Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Malakas ba ang laban nila sa Miss Universe? Kung sino-sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Ayun nga, sa ngayon meron ng thirty candidates ang Miss Universe Philippines, pero wala pa yung mga nababalitaan natin na mga veteranang kandidata na magkukumpit nga daw dito sa Miss Universe Philippines. Etong mga makailan talagang pumutok ang mga balita na maraming mga veterana na nababalitaan natin na sasali nga daw dito sa Miss Universe Philippines. Pero, syempre, hindi naman natin confirm dahil wala pa naman sila doon talaga sa listing ng magiging kandidata ng Miss Universe Philippines. But, sino nga ba sa thirty candidates ang nakikita natin na ko mukhang potential na gagawa to ng ingay at makikipagbardagulan sa mga veteranang mga nababanggit natin? So guys, simulan natin ang mga chikahan kung sino nga ba ang mga newcomer candidates ngayon dito sa Miss Universe Philippines na dapat mong abangan. So eto guys, para sa akin ha, dapat natin tong abangan ang pambato ng Baguio. Alam naman natin na taon-taon talaga ang Baguio ay hindi nagpapakabog sa mga kandidata nila na inilalaban nila dito sa Miss Universe Philippines. Kasi naman talaga naman yung mga kandidata nila, Diyos ko Lord, talagang mga kalibre, mga palaban. Kahit hindi sila mga veterana, mga kandidata, kahit mga newcomers lang sila, pero in fairness naman sa kanila, talagang gumawa sila ng pangalan nila. Andiyan dyan si Tara Valencia na talaga naman isa to sa mga nagustuhan talaga ng mga pageant lover sa pagkanyang kumpit dito sa Miss Universe Philippines nung nakaraang taon. At kahit ang daming mga veterana, hindi nagpakabog ang Tara Valencia para sa kompetisyon ng Miss Universe Philippines, di ba? At naging Miss Supranational pa siya, di ba? At eto nga, syempre, sa mga kandidata ngayon, isa na naman sa mga talagang aabangan mo ang pambato ng Baguio. Ito nga ay wala nang iba kundi si Gwendolyn Soriano. Ngayon pa lang nakikita na natin na mukhang potential tong Gwendolyn at mukhang palaban ang dating. So, syempre, hindi pa naman natin alam kung ano ba yung caliber na meron talaga ang Gwendolyn Soriano. Pero isa lang nasisiguro ko, dahil taga Baguio siya, naniniwala ako na malakas ang Gwendolyn Soriano. May mga nagsasabi din ako si Gwendolyn Soriano naman taga Pangasinan, hindi naman siya talaga taga Baguio. Ay nako, it doesn't matter. Basta naging officially candidate siya under Baguio. Carry yan, di ba? So yun, so tingnan natin kung ano ang kalibre na meron si Gwendolyn. Ganda, totoo, maganda si Gwendolyn. At parang isa to sa mga nakikita natin na potential talaga ngayon na makipagbardagulan ng bonggang-bongga sa mga veterana na makakalaban niya dito sa Miss Universe. At tignan natin kung kaya niya nga bang marating ang narating ni, syempre, Tara Valencia. Medyo ano lang to, pressured lang to sa kanya kasi syempre alam naman natin na yung last time na pinadala ng Baguio ay talaga namang umarangkada ng bonggang-bongga. And then tignan natin this time kung makikipagbardagulan nga ba ang Gwendolyn Soriano para sa pambato ng Baguio. At isa din sa mga nakikita natin, nako, ito din, potential din talaga na kandidata na pwede din, nako, makoronahan to ng Miss Universe Philippines. Maganda at meron talagang masasabi mo na extravaganza ang kanyang beauty. Sa madaling salita, may X-factor kapag tinignan mo ang kanyang photos. Ito nga ay wala nang iba kundi ang pambato ng Mandaue na si Shamara Krupa. Mm-hmm. Hindi ko alam kung anong lahi na meron siya, pero mukhang nararamdaman ko na isa din to sa mga talagang pwede nating abangan ang pambato ng Mandaue. At talaga namang masasabi ko, in fairness ha, kung ganda ang pag-uusapan, kayang makipagsabayan ng ganda sa mga kandidata na nakikita na natin ngayon na officially candidates ng Miss Universe Philippines. At hindi lang yan, talagang isa siya sa mga nagustuhan kong mukha. Pero syempre, depende pa rin yan kung gaano nga ba siya katalino, gaano nga ba siya talaga kaganda, at gaano nga ba talaga siya kakalibre. Pero syempre, tinitignan din natin dyan kung ano nga ba ang pwede niyang may offer talaga bilang kandidata ng Miss Universe Philippines. Oo, maganda nga, pero syempre titignan mo din dyan kung gaano nga ba siya katalino, ano nga ba ang i-offer niya, at plus, ano nga ba talaga ang kalibre na meron siya. Hindi lang yan magiging basihan natin ay kasi matalino at maganda. So, kailangan makita natin sa kanya na total package talaga. Pero, in fairness talaga sa pambato ng Mandaue na si Shamara Krupa, kaabang-abang siya dito sa Miss Universe Philippines.
Ngayon pa lang, ay nako, nakikitaan ko na siya na ay potential to, di ba? At hindi lang yan, syempre, inaabangan ko din kung ano ang ipapamalas ng galing ang pambato ng Iligan na si Juliana Presado. Yes! In fairness, talagang marami talaga nagagandahan dito sa pambato ng Iligan ngayon dito sa Miss Universe. At marami din nagsasabi na kung Mama Sam, talagang potential din to na makoronahan ng Miss Universe Philippines. Lalo na ngayon, ang hinahanap sa Miss Universe talaga ay ganda. I hope na talaga isa to sa mga kandidata na makikipagpukpukan ng bonggang-bongga at makikipaglaro ng todo-todo sa Miss Universe Philippines. Kasi ngayon pa lang talagang nararamdaman ko ay potential siya. Sana lang talaga, no, yung kalibre nila, ayun talaga yung kailangan na makita natin sa kanila. At sana, hindi lang kalibre, talagang masasabi na total package ang mga pambato ng Baguio, Mandaue at Iligan. At tignan natin kung sila nga ba ang magdodominant na kandidata ngayon dito sa Miss Universe. Pero syempre, kung titignan mo talaga itong pambato ng Baguio, pambato ng Iligan and Mandaue, masasabi mo talaga na potential talaga sila na pwede ding makoronahan talaga ng Miss Universe Philippines this time. Pero syempre, titignan pa rin natin dyan, ano nga ba ang caliber na meron sila? Kaya nga ba talaga nilang makipagpukpukan at makipagsabayan sa magiging kandidata ngayon dito sa Miss Universe? At higit sa lahat, syempre, titignan din natin yung styling din nila, kung ano nga ba ang magiging pasabog nila at ano nga ba talaga ang ino-offer nila ngayon dito sa Miss Universe Philippines. So, interesting kung titignan mo kasi, ayan nga, di ba? Parang ngayon pala nakikitaan mo na sila ng potential. Pero syempre, depende pa rin yan kung ano ang laro na gagawin nila dito sa competition. Kasi baka nga mamaya maganda nga sila pero wala naman silang game plan, di ba? Or wala naman silang pasabog. So useless din, mawawala din yung kinang nila. Mas maganda talaga na ngayon pa lang makitaan na natin sila na ano nga ba ang game nila dito sa Miss Universe Philippines. At ayun yung abangan natin sa kanila, di ba? Ako talaga isa sa mga gusto kong kandidata, sana matangkad as long as possible. Kasi syempre, hindi naman po pwede yung magpadala lang tayo ng maliit na kandidata na lang lagi. Kahit sabihin pa natin, ako, okay lang naman na maliit. Pero kasi syempre, iba pa din kapag mala-, matangkad ang kandidata mo. At sana talaga yung kanilang performance ay makita natin na talagang kakabog ng todo-todo sa Miss Universe Philippines.
And then, tignan natin kung ano ang ipapamalas nila. Pero syempre, I'm looking na sana talaga makakuha tayo ng total package na alam mo yon na marami talagang mabibighani at kahit ang international pageant ay magugustuhan ang beauty na ipapadala natin sa Miss Universe. Kasi yun yung importante talaga, yung pasok din sa panlasa nila, hindi lang sa panlasa natin. Pero tulad nga na sinabi ko, etong tatlong kandidata na from Baguio, Mandaue, Iligan ay talaga naman kung beauty ang pag-uusapan, ay nako, ngayon pa lang magugustuhan mo na siya kasi talaga magugustuhan mo na sila kasi yung charm na pinapakita nila at importante talaga sa isang kandidata na malakas ang charm, di ba? Yung tipo kapag tinignan ka, masasabi sa'yo, wow, she's Miss Universe, di ba? So yun, so tingnan natin kung ano ang larong gagawin ng tatlong kandidata na nabanggit natin. But for now, sa thirty candidates na nakita ko, silang tatlo pa lang talaga yung nagustuhan ko at talagang masasabi ko ay kaabang-abang. Kasi in terms of beauty, yung appeal, yung charm, so parang nakita mo kagad sa kanila. Pero syempre, tingnan natin kung total package nga ba sila at pang Miss Universe nga ba talaga. So, tingnan pa rin natin kung sino ang mga makakalaban talaga nila bilang officially candidates ngayon dito sa Miss Universe. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga kandidata na ngayon ay talagang masasabi ko, oy, mukhang palaban tong tatlong to ah. At ikaw ang tatanungin ko, sino nga ba ang pipiliin mo kay Baguio, kay Iligan at Mandaue? Sino sa tingin mo ang parang pwede mong masabi, she is Miss Universe? So, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo at hinahanap mo sa mga magiging kandidata ngayon dito sa Miss Universe. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.